Ay, nagulat naman ako. Sandali! Sandali! Sandali lang! Ano yan? Ano yan? Uy! Ano? Saan ka galing gabi na? Inabot ka na ng ulan. Saan ka galing?
Hmm? Diyan lang sa labas, sa labas.
Aba, sa labas.
Oo.
Aba, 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 teka muna, may naaamoy ako sa'yo. Amoy alak ka, amoy alak.
Ha?
Nag-inom ka na naman, amoy alak ka.
Hindi ah. Amoy alak, amoyin mo pa.
Oh!
Hmm.
Bigyan kita ng alak nung, binibigyan kita ng inumin nung isang araw, ayaw mo.
Ha?
Tapos ngayon, bigla ka na lang umalis.
Hindi nga. Ako nga yan, ano.
Ayaw mo na binibigyan.
Alok ng tropa, natapunan ako ng alak, kaya ako amoy.
Eh, amoy.
Hindi.
Araw binibigyan kita ng maiinom. Hinahabol pa kita, may kasama pang cash yun.
Ayoko nga uminom.
Hinahabol kita, sabi sa mo mag-inom kayo. Tapos, hindi ka tapos ngayon, uuwi kang nakainom.
Hindi ka ako nakainom. Natapunan ako ng alak no ano kasi pinipilit akong uminom, eh ayoko.
Eh, ikaw talaga. Sabi mo, ayaw mong uminom. Kahapon, habol-habol kita. May dala akong isang boteng ano, tapos may kasama pang 2K yun. Ayaw mo. Tapos ngayon, bigla ka na lang, ayaw mo talagang uminom.
Hindi, hindi nga ako nainom. Ayoko nga uminom.
Ayaw mo talagang uminom pag hindi kasama ang katropa mo.
Oo, hindi.
Pero pag ako ayaw mo, ba't ayaw mo akong kainuman ha?
Sadya.
Ba't ayaw mo? Ako ang kasama mo sa lamesa para tayong dalawa na lang mag one on one. Ha? Gustong-gusto mo yung mga kumpare mo.
Wala ako. Ang hirap umalis.
Hirap umalis.
Ang hirap.
Ba't ayaw mo sa akin? Ba't ayaw mo sa akin? Ah,
Nanghihina ako kapag ka ikaw ang kainuman ko.
bakit ka manghihina?
Eh, pagka medyo uminit na yung tainga mo, kung ano-ano na natakbo sa isip mo.
Ba naman yan? Anong pinahihirapan? Di ba?
Ayoko nga.
Magiinom lang naman tayo.
Alam mo kasi na mainit rin yung tainga ko, kondisyon ako, ayun. Bigla mo na akong ano, pipilitin na ako, ayan.
Gusto ko nga mag-inom tayong dalawa, tapos pag binibigyan kita ayaw mo, doon ka lang nagiinom sa iyong mga katropa.
Kaya, eh paano nga pinagsasamantala mo ang kahinaan ko?
O, sige, mag-inom tayo ngayon.
Ayoko.
Sige na. Ako naman ang kainuman mo.
Ayoko nga. Ayoko.
Meron pa doon yung kahapon hindi mo naman ininom.
Nagsasamantala mo na naman ang kahinaan ko.
Dali na, inom tayo.
Ayoko nga.
Tingnan mo pa.
Nadali ka na naman yan. Sabi ko ayokong uminom eh.
Pagka yung mga kaintro, kumpare, yung mga kumpare mo, isang sutsut lang sa'yo. Nakatagay ka na agad. Tama, tama. No, may alak, may alak. Ayaw mo akong kainuman.
Hindi.
O, diyan ka sa labas matulog.
Hindi nga ako. Ayaw.
O sige, diyan ka sa labas. Diyan ka na sa... Para sa'yo yan! O, diyan ka na. Diyan ka na sa labas. Sa labas.
Saan ka? Diyan ka matulog. Diyan ka matulog, ha?
Tignan mo yung ginagawa mo sa akin. Kapag hindi mo ako mapakinabangan, ganyan.
Eh, ba't ayaw mo kasi akong kasakainuman? Gusto ko nga tayong dalawa magiinom eh.
Ha? Eh, paano binigyan ako?
Kasi diyan ka na. Diyan ka matulog sa labas.